Ang pagbibilang ng mga sasakyan sa ating mga kalsada, alam nyo bang mano-mano rin palang ginagawa? Silipin natin ang buhay ng mga tinatawag na manual traffic surveyor. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Mahigit 400,000 ang mga sasakyang dumaraan sa EDSA araw-araw. Sinong may sabi? Bukod sa mga CCTV camera na naka-install sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila, nakakalat ang 30 manual traffic surveyors ng MMDA. Sila yung mga ate at kuya na mano-manong nagbibilang ng mga sasakyan sa siksik-liglig na kalsada gamit ang manual tally counter.
For our traffic surveyors, ito yung ginagamit natin para ma-record ang bawat classification ng mga sasakyan na dumadaan sa Metro Manila. Traffic data na nakukuha natin ay nagsisilbing foundation ng pagbuo natin ng traffic engineering interventions. For example, kapag magwawarant tayo ng pagtayo ng traffic signal, kung maglalagay tayo ng pedestrian lane with traffic signal, motorcycle lane, truck ban, pati na rin yung bus lane sa EDSA.
10 taon na itong trabaho ni Ate Irna. Halos magkandakalyo ng araw siya sa kapipindot ng mano-manong tally counter at araw-araw exposed sa init at alikabok. Pero sabi nga, challenge accepted.
Araw-araw, na-excite kami sa pupuntahan namin kahit papano na nakakapasyal po kami or yung mga friends namin na may malapit din doon, kahit papano nagkikita-kita po.
Marahil napapatanong ka ngayon, bakit tila old school pa rin ang bilangan ng mga sasakyan gayong may AI o artificial intelligence na pwedeng magpadali sa buhay-buhay natin?
It takes time para matuto din yung AI. Kunwari, yung taxi, iba't ibang klaseng taxi kasi meron sa Metro Manila. Hindi na siya isang klase. So, papasukan mo siya ng mga pictures or something or videos para matuto yung AI, including na yung UV Express, iba't ibang klase din siya. Then, modern jeepneys, lalo na yung tricycle, hindi siya na-identify ni AI.
Pero sa lalong madaling panahon, makagagamit na rin naman daw ng mas makabagong teknolohiya ang MMDA para makakuha ng traffic data. Pero hindi naman daw masasagasaan ang trabaho ng mga manual traffic surveyors nila.
Yung existing technology natin ay ang gumawa is ibang bansa, napakamahal talaga niya yung mga nag-represent sa amin. And so kailangan din talaga natin ng funding. Sa ngayon, we have several meetings sa DOST regarding AI vehicle count software, kung saan binibigyan namin sila ng data para makapagawa sila ng software, then magagamit natin lahat sa future.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.